Okay, mara na pun sa ato mga idol, dari ko man sa I Love Surigao sa Boulevard. O update nato sa panahon kumang grabe ang kusog ang hangin ug habagat. Normal naman diri sa may Boulevard o News MPC. Ya may karadyo bayod sunod-sunod man yung post na mga nagsakay og lansa nagrabe kadagko na bayod. O may nagpost gaya na sa bills na apit kuno sila kalunod. O diha siguro sa area sa tunga-tunga o sa pagtabok ng Surigao mga idol diha. Kay habagat man kusog ang habagat diri na area o tanaw, open man. So dito siguro na area nagputi mga idol siya diha mga idol oh. Nagputi ang dagat didto. Dito siguro na area mo'y kusog sa bayod. An sa musakay matuod sa pasingod San Jose, Siargao. O kung gusto niyo mosakay dari diri San Jose. Tanan diri sa Dinagat, dari diri mo larga. Ang tanan dapa jadto sa Fair Magdunggo. O ang tanan mo biyahe ng dapa. Gawas sa MV Pilartuna na mo biyahe ng kadlawon kay ari diri mo dunggo. Jadto sa unahan ang MV Pilartuna o alas 5:30 mugikan ng kadlawon. O ang MV Vince Gabriel pa San Jose. O pa biyahe na, pa biyahe. Pasingod San Jose dyan mga idol. O last trip dyan nga dyan alas 4:30 o alas 4 gikan San Jose. Balik na sa dyan diri sa Surigao. O dai harok diri gagmay. O daon. So an kusog adto siguro na habagat adto sa tunga-tunga didto. Kay an sa Siargao sa may nagpost man gay na kasi Inday Komon ang barangay Tosirer. Oh, nagsakay sa MV Pilartuna, sakay siya, daon dunggo na kuman. Oh, grabe sa kadagko na bayod. Oh, ito no. Nagmayroon may harok. Andiri na side sa pikas mga idol, dili na padungguan ang lansa, ito na yung mga buya. Oh. Ito yung mga buya na dili na padungguan. Andiri ang naguba pa ni Odit oh. Ya na makabalik. Si Odit ana namas-tamas iton diha, may sayog ini sa una. O anditanan in taon, ani dinhi magdit. Waya na. Oh, ito yung mga buya ng mga idol, dili na dito padungguan. Oh, Vince Gabriel ato na. Oh, sigurado ko ay dadto ba dito mga idol? Nagputi diyan dito sa may Pasimco na area. Oh. Sa may Pasimco area nagbayod kay di naman ko sa lipod man ko dingan ni area. Ug didto dito sa unahan ang grabe kadagko na habagat to. Nagputi. Ah, dito sa Pikas.
Oh, diri mga na area mga idol, hinlo na diri. Igor ka mga bata masig pangaligo. Oh. Ang Vince Gabriel dito na. Pasano si John siya mga idol. Ang Vince Gabriel na padapa adto kamo sa pier mo sakay. Oh, dili na diri padungguan ang lansa. Diri na area ito na buya nakaharang oh. Oh, mingaw pa an ato Boulevard kay grabe kasuga. Arang kainit. Kusog ang hangin oh, habagat. Mao na ato di sa laod an kuan. Bayod. Dahil nangaligo oh. So nga dyan ini. Nga dyan puno na sa ining ng tao nga dyan. Hamok mga tao mag-display ng pagkaon. O apat pa ini mga badyaw kay oh, naglingaw-lingaw ra. Okay, amo ra to mga idol, update ra ko sa panahon kay hamok nagpost nakadagko na ba, sa bayod sa nagsakay ng lansa. Okay. O, mais ko na mais dato na. Mais na sa baligya din ako ni isda.
Mais na nilungag, mader, tag lang ang buok, no?
Mais ko na nilungag.
Ang buok sa mais na nilungag diri.
Oh, shout out sa mais na nilungag.
Mader, kay tamis ni, kay bagong hipo, bagong luto ning mais na nilungag diri, mader, tag lang ang buok.
Oh.
Ala katong
Thank you, thank you, thank you, thank you mga idol. Salamat sa suporta. Sa mga taga Barangay Honrado, shout out, shout out sa inyo.
ninyo kay gamay ra.
Oh, mag-end na mga idol. Thank you. Pa-share kan, pa-share.
Mader, kay para atong maunungan.